What's up mga ka-idol? Welcome back sa panibagong vlog. Nandito tayo ngayon sa Porac kung saan pumutok yung lahar. Ipakita mo. Ayan mga idol, nakita nyo mga idol. Pero nandito na ngayon dito sa ano sa quarry kayo, manguhuli kami ngayon ng ano, ng isda, mamimilit kami. Saka siya sa mga ano, sa mga super pala dyan, sa mga kapre natin, huwag kalimu- sa mga followers. Huwag kayo kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Idol Vlog T V. At huwag kalimutan mag-comment para update kayo sa mga sunod na video. Pindutin ang bell at lalo na sa Facebook page ko, R M Vlog. Kaya ipapakita ko mga idol. one, two, three, go! Ayan mga idol, ipapakita ko sa inyo ang daanan papunta sa baba mga idol. Medyo mga luwak-luwak yung mga daan. Sa banda. Oh. Hawakan mo mira. Mira yung daan. Oh, oh, masabi mo ito. Sa unahan. Sa banda. Saan?
Doon banda.
Sa daan ito daan.
Dito.
Sa banda.
Sige. Ah. Ay, ay, ito. Ay, dito, dito yung parking mo.
Ha?
Diyan yung parking mo.
Saan?
Dito.
Hindi, malapit isda.
Oo nga, wala tayo paparkingan dyan.
Saan daan?
Dito.
Stop mo. Okay mga idol, ipakita ko sa inyo. Ito na pala mga idol, ang mga tanawin mga idol. Ayan mga idol, ipakita ko sa inyo. Ayan oh. Ito po yung Porac. Kung saan po yung pumutok, yung pinatubo. Ito po yung daloy ng ano, ipakita ng ano, ng tubig. Papakita ko sa inyo mga idol ha. Ayan po mga idol yung ano, yung tubig dito sa quarry, sa Porac, Pampanga. Ayan mga idol. Yan po yung mga idol, yung pinag ano ng mga pinagbakuan ng mga buhangin para uh, maging gawa sa ano sa mga hollow blocks, gawa ng bahay. Ayan mga idol, kung saan po tayo ibang ibang lugar, Manila, kung saan sa Metro Manila mga idol. Ayan po mga idol. Oh. Ayan mga idol, nakikita niyo sa paligid mga idol, yung po, ito po ito yung nangyari noon ng two thousand, yung kung saan pumutok yung lahar na tubo.
Ito po mga idol, yan mga idol oh. Ayan po yung nakikita nyo mga idol, dito po sa paligid mga idol. Yan po yung pinagbakuan. Yan po, medyo malaking tubig mga idol. Yan oh. Masarap maligo mga idol. Oh, ayan oh. Yan mga idol. Masarap pa tubig. Hawakan mo, hawakan mo. Tutok mo sa akin. Yan mga idol. Medyo malaki tubig mga idol oh. Oh. Yan mga idol. Medyo kasi malalim eh, malalim. Malaki na, ayun oh. Ang lalaki yan mga bato. Tutok mo. Yeah, ayun oh. Oh. Mm. Ayan mga idol. Medyo malalim eh. Oh, lakas ng agos. Yan po mga idol, yung nakita sa paligid. Ayan po. Medyo madamo na kasi ilang years na yung nakakalipas. Kasi iniwanan na yan kasi wala nang ano yan, wala nang buhangin. Wala nang pagkukunan. Kaya doon na sila banda mga idol sa may doon sa may sapa. Yan po mga idol oh. Meron dito mga idol, mga lawa-lawa. Ayan oh, lawa. Nung naipon na tubig, kung pinaghukayan pag umulan, bumaba, tapos dyan na-stack yung tubig. Pwede mas maligo yan mga idol, masarap yan. Ayan oh. Ayan oh. Ayan po mga idol yung isa.